Kamusta at nagbabalik? Teleserye ka talagang full teleserye to, ay pantaserye.
Ano, sobrang okay. <laughs> Talagang the best eh.
<laughs>
Salamat sa Diyos.
Ano yung magiging character mo rito, bale?
Tsaka, ayun, salamat sa lahat. Sa ABS. Bale dito, yung character ko yung nangangalan Jason. Inaampun siya ni Amang Leon, tapos isa siyang truck driver. Tapos, sa Monday, may mangyayari, mamimit niya si Caloy, tapos maging magkaibigan sila. Si Jason meron siyang iniibig na babae, si Alice, at yun si Colleen.
Mm. Tapos, tawag dito, ano ba yung gusto mong peg usually pagka ma-acting? Parang medyo action ba yung magiging role mo rito or
Ako, wala akong pinipili, basta may trabaho, kung ano man yun, drama, action, comedy, gagawin ko yun.
pero kung may choice ka ba, gusto mong gayahin yung father mo being an action star or talagang dramatic actor, parang gano'n.
Ano, kahit ano, okay ako dyan. Drama, comedy, action. Pantay-pantay lang sa akin.
How was working with Colleen dito sa teleserye bilang ka-love team mo?
Napakaganda ni Colleen at sobrang telegenic niya. At marami akong natututunan sa kanya kasi magaling siyang artista.
Mm. Hindi ba nagseselos si Maxene o kaya mag-eksena kayo or parang you personally introduce na si Colleen kay Maxene, parang gano'n? Meron na bang chance na gano'n?
Magkakilala na sila before pa. So, hindi pa sila nagkikita. Hindi pa kami nagkikita ng tatlo sabay-sabay. Pero I'm sure hindi yun nagsiselos kasi sobrang dami ding ano nun ka-love team.
Mm. Naman, kamusta naman kayo being together? Parang napaka-sweet niyo sa Instagram pag nakikita ko kay Instagram ko itong mga to eh, di ba?
Ano ba?
Parang nakikita ko how for the record, how many months na ba kayo?
Naku, siya ang tanungin mo ukol dyan. Oo.
<laughs> Pero I mean, ano yung sekreto of being still together ngayon?
Sa tingin ko, pag-ibig lang talaga ang solusyon sa lahat ng bagay. Oo.
<laughs> Pero wala pa bang napapag-usapan na settle down or parang ganyan?
<laughs>
Or parang engagement or parang gano'n? Wala pa naman gano'n.
Parang wala.
Kahit biruan or something.
Wala akong tatanda.
<laughs>
<laughs>
Ay, kumusta na si mami mo ngayon?
Yun, kakatapos lang nung teleserye niya sa GMA, tapos Mukhang masaya kasi galing siya sa Hongkong, ayun.
Sino ba yung mga gusto mong makatrabaho dito sa Kapamilya once you're given a chance to work?
Sa totoo lang, gusto ko talaga makatrabaho lahat ng taong nagtatrabaho dito. Lahat ng artista, lahat ng staff, lahat ng ano. Gusto ko talaga. Walang biro.
Wala, I mean, wala kami i-mention na yun. Diba? Kung gusto mo, ngayon si Colleen, naka-collab team mo mga yan. May mga ibang mga hinahang ka rin ba rito na kapamilya na gusto mo makatrabaho soon kung sakali?
Naku, parang mahirap na tanong yan. Lahat na gusto ko talaga eh. Lahat yung mga...
<laughs> Natawa na ka naman.
Lahat talaga. Lahat ng ano, lahat talaga gusto ko makatrabaho.
<laughs>
Para kasi iba-ibang tao yun eh. Iba-ibang mukha, iba-ibang kwento. Ayun.
So tuloy-tuloy na ba itong paggawa mo ng mga proyekto after this?
Oo ba? Basta bigyan niyo akong trabaho eh.
<laughs> Tawag dito, kamusta naman katrabaho tong bago, si JB?
<laughs>
Being, di ba nakaka-eksena mo siya and
JB, oh. Best friend ko yan eh. Medyo makulit pero okay lang. Ayos naman. Astig siya. Tsaka actually sobrang galing niyang umiyak. Ibang klase, isang ganun lang.
Ikaw rin ba iyak ka rin dito?
Panoorin na lang natin para ano.
Tapos dati magkatrabaho si daddy mo and then si Senator Lito Lapid.
Yes.
Ngayon ikaw na yung katrabaho ni Senator Lapid.
Ang ano.
How was working with Senator?
Oo nga eh, galing eh. Napakamalaking honor dahil <laughs> si Senator Lapid, icon yan eh ng ano eh, action films.
Action.
So, <laughs>